Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Exodo, Kabanata 22, talata 1 hanggang 6. Batas tungkol sa ninakaw. Kapag ang isang tao ay nagnakaw ng baka o tupa at ito'y pinatay o ipinagbili, papalitan niya ito. 5 ang ipapalit sa isang baka at 4 naman sa isang tupa. Kailangan siyang magbayad. Kung walang ibabayad, siya ang ipagbibili at ang pinagbilhan ang ibabayad sa kanyang ninakaw. Kung ang ninakaw naman ay makita sa kanya at buhay pa, doble lamang ang ibabayad niya. Kapag ang magnanakaw ay pumasok ng gabi at siya ay napatay ng may-ari ng bahay, walang pananagutan ang nakapatay. Kung ang pagkapatay ay naganap pagkasikat ng araw, mananagot ang nakapatay. Kapag ang hayop na alaga ay nakawala at nakapanira sa bukid ng iba, papalitan ng may-ari ang anumang nasira ng kanyang hayop. Ang ibabayad niya ay ang pinakamainam na ani ng kanyang bukirin. Kapag may nagsiga, kumalat ang apoy at nakasunog ng mga inani o ng pananim ng iba, ito ay babayaran ng nagsiga. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Exodus, chapter 22, verse 7 to 12. Kapag ang salapi o anumang ari-arian ng isang tao ay ipinagkatiwala sa kanyang kapwa at ang mga ito'y nawala sa bahay, pagbabayaran ng doble ang kumuha kapag ito'y nahuli. Kung hindi man nahuli ang magnanakaw, ang pagkakatiwalaan ay panunumpain sa harapan ng Diyos para patunayang wala siyang kinalaman sa pagkawala ng inihabilin sa kanya. Anumang usapin tungkol sa pag-aangkin ng nawawalang asno, baka, tupa, damit o anumang bagay ay dadalhin sa harapan ng Diyos. Ang mapatunayan ng aangkin lamang ay magbabayad ng doble na sa tunay na may-ari. Kung mamatay, mapinsala o inagaw ang isang asno, baka, tupa o anumang hayop na maalaga, ngunit walang nakakita sa nangyari, ang nag-aalaga ay manunumpa sa harapan ni Yahweh upang patunayan na wala siyang kinalaman sa pangyayari. Ito'y dapat paniwalaan ng may-ari at wala nang pananagutan ang tagapangalaga. Ngunit kung ninakaw ang hayop, magbabayad ang tagapag-alaga kung Amen po.
Magandang buhay pong muli sa ating lahat. Akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-22 kabanata ng Exodo, versikulo 13 hanggang 19. Batas tungkol sa ninakaw. Versikulo 13. Kung ang hayop naman ay pinatay ng isang hayop na mabangis, ipapakita ng tagapag-alaga ang bahaging natira at wala siyang pananagutan. Kapag ang isang tao'y nanghiram ng isang hayop at ito'y namatay o napinsala nang hindi nakikita ng may-ari, babayaran ito ng nanghiram. Ngunit kung naroon ang may-ari, hindi ito babayaran, lalo na kung inupahan ang upa ang magiging kabayaran. Tuntunin tungkol sa pananampalataya at kabutihang asal. Versikulo 16. Kapag ang isang dalaga hindi pa nakatakdang kasal ay inakit at sinipingan ng isang lalaki, siya ay pakakasalan ng lalaking iyon at bibigyan ng kaukulang dote. Kung hindi pumayag ang ama na ipakasal ang babae, ibibigay na lang sa ama ang halagang katumbas ng dote. Ang mga mangkukulam ay dapat patayin. Sino mang makipagtalik sa hayop ay dapat patayin. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Exodus, Kabanata 22, versikulo 20 hanggang 25. Sino man maghandog sa Diyos-Diyosan ay dapat patayin sapagkat kay Yahweh lamang dapat maghandog. Huwag ninyong aapiin ang mga dayuhan, alalahanin ninyong naging dayuhan din kayo sa Ehipto. Huwag din ninyong aapiin ang mga balo at ang mga ulila. Kapag inapi ninyo sila at dumaing sa akin, tiyak na papakinggan ko sila. Dahil dito, kapupuotan ko kayo at lilipulin sa pamamagitan ng digmaan. Sa gayoy, mabubiyuda rin ang inyo-inyong asawa at mauulila ang inyong mga anak. Kapag nangutang sa inyo ang mga kababayan ninyong mahihirap, huwag kayong hihingi ng tubo, tulad ng ginagawa ng mga magpapatubo. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Exodus chapter 22, verse 26 to 31. Kung iyong tanggapin sa anuman ang damit ng iyong kapwa na pinakasangla, ay iyong isasauli sa kanya bago lumubog ang araw. Sapagkat iyan ang kanyang lamang pangbihis, siya ang kanyang pangdamit sa kanyang balat. Ano ang kanyang ipangtutulog? At mangyayari na pagka siya'y dumaing sa akin, ay aking didinggin, sapagkat ako'y mapagbiyaya. Huwag mong lalapastanganin ang Diyos, ni susumpain man ang pinuno sa iyong bayan.
Huwag kang magmamakupad ng paghandog ng iyong mga ani at ng tulo ng iyong mga pigaan. Ang panganay sa iyong mga anak na lalaki ay ibibigay mo sa akin. Gayon din ang gagawin mo sa iyong mga baka at sa iyong mga tupa. 7 araw na mapapasa kanyang ina, sa ikawalong araw ay ibibigay mo sa akin. At kayo'y magpapakabanal na tao sa akin, na anupat huwag kayong kakain ng anumang laman ng nalapan ng ganid sa parang inyong ihagis sa mga asno. This is the word of the Lord. Amen.